Natuwa ang Panginoon Diyos nung matapos niyang likhain ang mundo at lalong naging masaya ang Panginoon Diyos nung matapos niyang lalangin si Adan at Eva at ang mga hayop sa buong mundo. Kung sa panahon natin masasabi ng Panginoon Diyos na very good, napakaganda ng kanyang nagawa. Subalit nung nagkasala na si Adan at Eva ay tila hindi na naging very good ang tao. At lalong-lalo na nung nangyari ang kaso ni Abel at Cain. Nung nangyari na naging first murderer sa buong mundo, ang pinakauna-unahang naging mamamatay tao na si Cain. Pinatay ni Cain ang kanyang sariling kapatid na si Abel dahil sa paninibugho. Dahil hindi tinanggap ng Panginoon Diyos ang handog ni Cain at ang handog naman ni Abel ay tinanggap ng Panginoon Diyos, kung kaya't nagdamdam si Cain sa kanyang kapatid. Parang napakasimple, no? Pero yun yung totoo. Hindi lahat ng pananampalataya, hindi lahat ng pasasalamat, hindi lahat ng lumalapit at tumatawag sa Diyos ay tatanggapin ng Panginoon Diyos. Pero doon tayo sa nangyari kay Cain. Sa kabila ng lahat na si Cain ay naging wanted dahil nakapatay siya ng tao. Kaya wanted siya, dead <laughs> or alive, kumbaga, no? Pero sa kabila nun na naging wanted si Cain, ay binigyan siya ng proteksyon ng Panginoon Diyos na walang sino man ang pwedeng gumalaw o makakapatay kay Cain. Yun ang proteksyon na binigay ng Panginoon Diyos kay Cain upang magkaroon pa ng tsansa na makapagsisi at makahingi ng tawad si Cain. Yun yung protection na pwede nating maikonsidera na isang napakalaking grasya, isang napakalaking biyaya yung tayo'y nagigising pa sa umaga. Napakabuti ng Panginoon Diyos, napakamakapangyarihan ng kanyang pag-ibig dahil sa kabila ng kasalanan na nagawa ni Cain ay binigyan siya ng proteksyon ng Panginoong Diyos. Sa panahon natin, minsan iniisip natin na iniwan tayo ng Panginoon Diyos. Parang minsan iniisip natin na hindi na natin kasama ang Panginoon Diyos at masasabi natin na pinabayaan niya tayo. Pero hindi, dahil ang lahat ay nakaplano. Ang lahat ay meron dahilan dahil baka meron lang gustong ipaalam sa iyo ang Panginoon Diyos na hindi mo na nagagawa kung bakit nararamdaman mo na malayo siya sa piling mo. Kaya dapat na magbagong buhay, gawin kung ano ang dapat.
Ang pag-ibig ng tao ay pwedeng magbago sa kalaunan, pero tandaan natin, ang pag-ibig ng Diyos kailanman ay hindi magbabago. Magandang araw po, Ka Albert po.